Samantala, muling nag-viral si Kevin Quiambao matapos magpatawa sa social media nang tawagin ang sarili bilang Mr. Long Q sa kanyang pinakabagong Facebook post, isang pabirong pagkakahawig kay basketball vlogger turned pro na si Mr. Long Bomb. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jasmine Canonoy.
Muling umani ng atensyon sa social media si Kevin Quiambao matapos tawagin ang sarili bilang Mr. Long Q sa kanyang pinakabagong post sa Facebook. Ibinahagi ng Goyang Sono Sky Gunners Forward ang isang game photo na may caption na Mr. Long Q na agad namang nagdulot ng tawanan at komento mula sa kanyang mga taga-subaybay. Agad namang naging viral ang post matapos mapansin ng mga basketball fans na kahawig ng kanyang post ang signature long-range shooting form ni Arms Mr. Long Baboy, isang kilalang basketball vlogger na sumikat sa mga viral videos dahil sa kanyang eksaheradong shooting style. Si Quiambao na kasalukuyang nasa kanyang ikalawang taon sa Korean Basketball League o KBL ay patuloy na nagpapakita ng husay para sa Sky Gunners. Hindi lang sa kanyang versatility sa loob ng court kundi pati sa karisma at sense of humor na labis na kinagigiliwan ng mga tagahanga. Mula nang sumali sa Goyang ang dating De La Salle University standout ay hinangaan na ng mga Korean fans dahil sa kanyang kombinasyon ng laki, playmaking skills at shooting touch, at ngayon, dagdag pa ang kanyang kakayahang magpatawa at magpasaya sa social media. Ako si Jasmine Canonoy ng Abante Sports Now Na.